Nanguna sa bagong presidential survey ng grupong Magdalo si Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Ang nakakaalita naman niyang si Mar Roxas mukhang ayaw pa ring makipagbati. Umaksyon si Ryan Sorote ng News 5 Cebu.
Walang pagod na nakikipagkamay si Administration Standard Bearer Mar Roxas sa mga Cebuano na sumalubong sa kanya sa pagtitipon ng Co-op Natco Party List sa Lapu-Lapu City kahapon. Pero sa nakalitang si Davao City Mayor Rodrigo Duterte, mukhang wala pa siyang balak makigkamay.
Malinaw, hindi ko uurungan si Mayor Duterte sa kahit anong hamunan. Malinaw, hindi ako takot sa kanya at haharapin ko siya. Subalit, ang pinag-uusapan dito ay ang buhay ng 100 milyong Pilipino. Leader ng isang bansa, dapat ehemplo sa ating kabataan. Leader ng ating bansa, dapat may pagpapahalaga sa buhay ng tao. Leader ng ating bansa, dapat may respeto sa kababaihan. Leader ng ating bansa, dapat ginagabayan sa salita at sa gawa ng batas at wala ng iba.
Sa kabila naman ng mga batikos niya kay Duterte, muling nanguna sa bagong survey ng grupong Magdalo ang alkalde. Nakakuha si Digong ng 31.9% habang pumapangalawa sa kanya si Senadora Grace Poe, pangatlo si Vice President Jejomar Binay at pang-apat lang si Roxas. Kasabay ng pagpapasalamat sa resulta ng survey, muling nanindigan ang kampo ni Duterte sa pananaw nito laban sa kriminalidad at katiwalian. Binatikos din ng katandem ni Duterte ang pagiging balat sibuyas ng ibang kandidato tulad ni Roxas.
Sa mga kritiko ni Mayor Duterte, just because nag-number one siya sa survey, galit ako sa'yo, galit ka sa akin, magsampalan tayo.
Umaasa rin si Cayetano na tuluyan ng ibasura ng COMELEC ang disqualification case laban kay Duterte ngayong araw.
Well, we're hoping na tuloy-tuloy na. So I hope, no, maging mabilis ang desisyon at maging tama.
Pero sakaling madisqualify siya at si Poe, giit ng alkalde sa isang panayam, mas gugustuhin na raw niyang suportaan si Binay kaysa kay Roxas. Wala pang tugon dito ang kampo ni Binay. May payo naman ng isang eksperto kina Digong at Roxas.
Meron ding hangganan yung pagtingin ng mga botante doon sa personal na sinasabi o personal na atake ng mga kandidato. Malaking bagay pa din yung isasagot nila doon sa talagang nararamdaman ng bawat Pilipino sa pamumuhay nila sa bansa.
Mula Cebu Umaksyon, Ryan Sorote, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.